Ano yung pusta?
Ba, ayos ka.
Tingnan natin ngayon kung ma mananalo ka pa.
O sige, Idol Mac. Yung pinanalo kong two five, gagawin ko ng five thousand.
Pre, angas.
five K.
Baka nabibigla.
Sigurado ka, five K?
Oo.
Aba, maangas ano? Home court natin, Nino.
Bakit?
<laughs>
Oh, eh, oh, kahit sa nyo. Oh, bakit? Ayaw nyo.
Aba, sige, ano?
Oh, yan oh.
Three point.
Opo.
Ano? Ah, wala. Ano yun? Ano yun? Ano yun? Binibasic! Binibasic! <laughs> Wow! Wow, ang camel! Wow! Ba, three point. Ah! twenty-one na! twenty-one na! Ang lungkot naman yata ni Alberto din. Okay, game na. Game to na. Ang tagal naman ng dalawa ba? Ah, ano yun? Ba, ba't nakaano sa leeg yan? Ano yan? May tonsil yan?
Pre, nangaasar pre. Habang naglalakad kami, nakaganan na pre.
Eh, ba't nakaganyan yan?
Ha?
Ba, ewan ko nga eh.
Sino may tonsil? Ako? <laughs> Idol Mac, sigurado talo ka na naman yan.
Ba, bakit naman ba?
Patalik.
Babawi kami ngayon, boy.
Kung makakabawi kayo, tingnan mo si Cute. Patalikurin mo.
Talikod ka nga. Ah, ah, ah. Dala na naman yung unan.
Pre, sigurado mananalo tayo dito.
Opo.
Kaya dinala ko to. Papaamoy ko ng papaamoy ko yan dyan. Ah.
Ayos ka, no?
Ba, lakas mong asar talaga na to ba?
Eh, ba't dala mo pa kasi ang unan na yan? Ah, ah.
Pre, kaya ako din na to. Sigurado kasi mananalo tayo dito.
Oh.
Na naman.
Eh, gada na dadala mo yan. Laging talo eh. Pa, pusta, ano yung pusta?
Ah, ba?
Ba, ayos ka.
Tingnan natin ngayon kung ma mananalo ka pa.
O sige, Idol Mac. Yung pinanalo kong two five, gagawin ko ng five thousand. five K.
Pre, angas.
five K.
Baka nabibigla.
Sigurado ka, five K?
Oo.
Aba, maangas ano? Home court natin, Nino.
Bakit? Oh, eh, oh, kahit sa nyo.
<laughs>
Oh, bakit? Ayaw nyo.
Aba, sige, ano?
Oh, yan oh.
Uh, ano, ikaw, pupasta ka.
Ha, kala mo.
five K to.
Pupasta ka pre. San libo.
Bo, maangas isang libo.
Angas ka na.
Ano, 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 isang libo.
Harapin mo muna, oh.
Ah, ah. May utang ka pa sa akin, five hundred ah.
Oo, sigurado na naman mananalo tayo niyan, pre.
Ah.
Ang galing, Idol Mac. Ayos na, ang galing.
Bakit?
Hindi pa nagsisimula, talo ka na kay Cute.
Oo nga, talo na kay Kuya Toklits, talo pa sa'yo. Ah, ah.
Idol Mac, may sasabihin nga pala ako sa'yo.
Ano yan?
Kumain kami si kumain kami ni Cute sa palengke.
Oh.
Natigakan daw siya.
Ah, ah.
Oo.
Ang lakas mo.
Nakasar, pre.
Tara, tara, game na, game na.
Na, game na, game na.
Ano, pupusta ka, isang libo.
O, isang libo.
Oo, san libo ko, pre.
Isang libo na.
Bali, one five na nahiram mo, ha?
Oo.
Hindi mo.
Ang nipis ng mukha.
Oo.
<laughs> Pag tayo natalo pa, mo, yan, una na yan, papaamoy ko sa'yo yan.
Idol Mac, maaari bang kunin ko na ngayon yung panalo?
Alin?
Ano pa?
Ano, papanalo na kagad.
Oo.
Ah, bakit? Oh.
Ang angas, ha?
Much, much later.
Okay, umpisa na, umpisa na. Umpisa na ng pagbawi. <laughs>
Eh.
Pagbawi, kung makakabawi ba kayo?
Ayun, tignan mo, tignan mo, kuya.
Uh, sino to? Wallace. Lay up. Ay! Para na Robin na!
Ayos ano, wala siyang iplido.
Uh,
Mamaya malas kayo.
ang angas, ha?
Malas na nga.
Mister M V P, ikaw na bahala dyan.
Opo.
Lakihan mo na lamang. Alam ko, ngayon ka babawi. Ayan na, Mister M V P! Mister M V P! Mister M V P!
Ay, saya. Apat lang yan.
Pre, yan niya. Defense space, defense spacer.
Ay na, umpisa nyo tawa. Mamaya, isiper ang bunganga nyo.
Defense spacer, defense spacer,
Ah, defense.
Sige, depensa mo, depensa mo.
defense, defense, defense spacer.
Uh, Mister M V P.
Opo.
M V P, hindi makalusot ha.
Spacer, spacer.
Uy, nice pass. Ah, kalbo sa tres. Ah!
Kaya inaano ako na defense spacer.
Huwag ka nang kumampi sa akin.
Hindi mo na ako kampi sa'yo.
Baka ako malasin pa. Defense lang yan, defense.
Defense, ah.
Defense.
Ah, ayan na.
Sige, defense na na. Defense spacer.
Defense by sir, ah.
Defense,
O, sige.
Ano?
defense. Ayan o.
Nice. Panungkit sa tres. Ako pa! Ay! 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 Tsura!
Nagsaya ka agad kasi. Amoy mo ako na mo.
Ay!
Tambak ako sa panislaway, ah.
Defense na, pacer. Ayo ah. Para malakas loob ni Kuya Lito.
Ano yun? Uy! Ball basket! Ball basket! Ball basket!
Ito, amoy mo ah.
Ay!
Amoy lang. Eh, pinapaamoy lang eh.
Oo nga, pinapaamoy lang yun, ay, ilago. <laughs> Ay, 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 ay.
Ano ba ito ah? Amoy lang. Pinapaamoy lang lang ngapit mo.
Dagdagan nyo pa.
Po.
Kulang pa yan. Panungkit. Ano?
Nako, yan. Pasok.
Pasa mo, pasa mo. Nice.
Nice.
Sino to? Si Wiggins.
Opo, four three Wiggins.
Ah! <laughs> Onsi na. Onsi na.
O, tingnan na. Pre, sino sinabi na to kanina? Shipper daw bunganga natin ngayon dalawa.
Oo nga. Eh, bakit ikaw ang malungkot? <laughs>
Para round robin ang labanan natin ngayon na, kuya. Ito, huwag mo takpan yung ano mo, amoy mo, amoy lang, amoy mo, amoy mo. Dadagdagan pa yan, dadagdagan pa yan.
Opo. Dadagdagan pa yung M V P.
Ayan, si Mister M V P yan na, oh.
Sir M V P, diskarte mo ng maganda.
Opo.
Three point.
Opo.
Ano? Ah, wala. Ano yun?
Ano yung basic?
Ano yun? Binibasic! Binibasic! <laughs>
Tubig ah!
Wow!
Wow!
Wow ang camel! Wow! Masyadong mababa pa yan, eighteen.
Opo, dagdagan mo.
Oh, gawin yung twenty.
Opo.
Ibigay mo ang Mister M V P. Ba, three point. Ah! twenty-one na, twenty-one na. twenty lang inihiling eh. <laughs> Nasakit na yung leeg. Nasakit na yung leeg.
Ayos kayo, akala nyo lang nasakit ang leeg. One month pa lang yan.
Ah, nagmamarma pala daw.
One month pa lang yan.
Oh, tambak yun! Tambak na eh! One month pa yun!
Ay, <laughs> o sige na, hintayin nyo last two minutes.
Oh, <laughs> umaasa na naman sa last two minutes.
Ayaw maniwala, sige.
Much, much later.
Ayan na, last two minutes na.
Opo.
Titignan natin kung makakambak yan ha.
Oo.
Kaya na sinabi mo kanina ha. <laughs> Nakatutok lang siya eh, no?
Opo.
Ang lungkot naman yata ni Alberto din.
Oo.
Ang lungkot yan. <laughs>
Kuya, kuya, wala na pala eh. Inaasahan mo titira ng last two minutes eh. Inupo na.
Pahinga na. Pahinga na.
Sarap na ulam ko ngayon. Pre, bigay mo na isang libo ko.
Ay, ang angas. Kinukuha na agad. Wala, may pag-asa pa yan, no? thirty seconds ba? Nakashoot pa.
Defense, spacer. Defense, defense, defense.
Up, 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 up.
Yan na. Defense, spacer.
Research defense.
Defense.